O orasan namin yung pag-uwi namin sa Bicol. At grabe, mahabang biyahe na naman to. <laughs> Tara na! Ano, ready ka na umuwi sa inyo?
Ready, ready!
Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lubakan na lumakad. So, paano Purok Dos? Dyan ka muna, alis muna kami. Bye-bye! At ito nga, no, nakasakay na nga kami sa jeep.
Ay.
Eh, munti ka na nga madala ni Dian yung cellphone ni ate eh.
Eh.
Bali, dito na nga tayo mag-umpisa ng oras, alas onse na nga ng tanghali. On the way na sa terminal ng Cabanatuan.
On.
Bandang alas dose, nakasakay na nga po kami sa bus.
Ban.
At buti na nga lang, di ilang minuto pa nga lang, umalis na yung sinasakyan namin.
At.
At ang may nagbenta nga po sa loob, napabili pa nga po si Dian ng mani.
Min.
At basta ko sakali man nga pong sobra yung oras, isinasakto ko na nga lang.
At. Lang.
Tapos bandang alauna, nag-stop over at tamang kain na nga lang din po kami ni Dian ng tanghali. At sayang nga lang din, hindi nga po kami nakapagbaon at hindi nga din kami nakakain ng umaga.
An.
Pork steak nga po yung kay Dian at barbecue naman po yung sa akin.
Gahan.
At para matikman nga po namin parehas, nagpalit nga po kami dyan.
At.
At sana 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 na lang talaga.
At.
Eh hindi nga po humilabid ko sa napakahaba naming biyahe.
Ga.
Kung hindi, baka sumingaw sa loob ng bus.
Kung.
At yung mga pasahero magbabaan.
As.
<laughs> Joke lang.
Mag.
Magpatuloy na tayo, two p m, three p m at tuluyan na nga po nakatulog si Dayan.
Three.
At nakaiglip na nga din po ako ng konti.
At. T.
four p m at mukha nga yatang naistorbo natin si Dayan sa pagkakatulog.
Ga.
Puyat yun. At sa wakas nga din, alas singko na nga ng hapon, nakadating na nga kami sa Cubao.
At.
At para hindi na nga din kami magbitbit ng mga gamit namin, nag-tricycle na nga po kami.
At. Nami.
Nag-alala nga din kami, baka nga po mamaya dagsana naman nga po yung mga pasahero. Hindi nga po kasi kami nakapagpabook.
Hito.
At buti na nga lang din na nandito na nga po kami sa bayaran ng ticket.
At.
Abay, nagulat nga po ako, wala man lang pong katao-tao.
Abit.
At bukod tanging kami nga lang pong dalawa ni Diani nakapila.
Tao.
Kaya nga po pala kami hindi nakapagpabook ni Diani, medyo nang hinaya nga po kami sa two hundred mahigit.
Kaya.
At kung one four nga po kasi pamasahe hanggang Bicol, nagiging one six mahigit.
At. At.
one five yata, ewan ko.
Ba.
Basta ang importante, ako nga po nakaka-discount sa pamasahe. At grabe, sobrang ginhawa nga lang po ng pakiramdam namin ngayon dahil hindi na nga po kami kailangan makipagsiksikan pa sa napakadaming tao.
Ay.
At kita nyo naman nga po nung nakaraang pag-uwi namin, sandamakmak yung pasahero nun.
Tao. Nani.
Nag-umpisa na nga dumilim, alas sais na nga ng gabi, nakasakay na nga po kami sa bus. At dito na nga din mapaplat yung mga puwit namin eh.
As.
<laughs> seven p m.
M.
Napasilip na nga din ako sa C C T V at wala na nga naglalaro. At ang nakita ko nga lang si Kelly Susoson.
Aro. Ano.
Ano pa nga ba gagawin sa loob ng bus ko, hindi matulog ng matulog? At tamang taas na nga lang po pa ako sa bintana.
Tulog.
Medyo maluwag nga din po kasi yung bus na sinakay namin at wala nga din masyadong sakay.
Na eh.
Kaya hindi nga po nakakailang gumalaw.
Kay.
At naihiga nga po namin ng todo yung mga upuan namin.
Alaw.
Kaya akala mo talagang nakahiga nga kami.
Kami. Tap.
Tapos ang jacket na baon namin, ginawa nga po namin kumot. Ay oo nga pala, alas otso na nga to ng gabi.
Ay. Tap.
Tapos alas nuwebe naman nag-stop over at kumain naman nga po kami ng hapon. At naghahati na nga lang po kami ni Diana sa iisang ulam.
Nan.
At dahil nabusog ako, ano pa nga ba aasahan?
At.
Ako naman nga'y nakatulog.
An.
Eh kagaling naman pala nitong katabi ko, binidyuhan pa ako nakangangaya.
Lug. Ya.
eleven, twelve at alauna ng madaling araw.
Raw.
Pasensya na po, hindi na nga talaga nakain ng powers ko. At tuloy-tuloy na nga po ako nakatulog.
Ko.
Bala ko pa naman nga sanang tuloy-tuloy.
Lug.
Hindi bali na, baka sa huli ako naman yung matuluyan.
Hindi. Yan.
Nagising na nga kami na alas dos ng umaga. At kita niyo naman yung mata ko, namumulat mahapdi pa yun.
At. Yo.
Alas tres, alas kwatro, alas singko, tuloy yung tulog. Tapos nagising na nga kami.
Tulog.
Ay, mali-mali ako lang pala.
La.
Alas sais na nga to ng umaga, seven na ng umaga.
Ga.
At yung hininga ko nga dito, kaamoy na nga din ng alas siyete ng umaga ng kahapon eh.
Ga.
<laughs> Alas otso, tulog na naman tong katabi ko.
Naku.
Nasobrahan naman yata sa tulog. Hindi ko nga po namalay, nakaidlip ako.
Tulog. No.
Naulunan ko nga tong kamay ko. At ang tindi nga ng pagkakabakat ng upuan.
Ko.
Alas nuwebe Na ng umaga.
Ano. Ba.
Bandang alas diyes, marami na nga din nagbabaan at kami na nga lang din ni Dayan yung nasa dulo ng upuan.
Alas.
Alas onse at matapos na naman niya po ang isang araw namin ginugol sa aming pagkakabiyahe.
Na.
Nakarating na nga kami sa S M Legazpi.
Saglit.
Saglit ang video lang, agad-agad nga din nag-tricycle na nga kami pauwi sa bahay nila Dayan. At yung na-miss nga po ni Dayan yung lugar nila, na-miss ko nga din dahil parang taga Bicol na nga din ako ye.
Ani.
<laughs> Eh pili ko nga din, dito na nga din ako nakatira.
E.
At nung papasok na nga ako sa kanila, napahinto nga ako.
At.
At i-shoutout ko nga doon silang mga umiinom.
O.
At ito nga atake namin pasalubong, moist chocolate cupcake na gawa ni Dayan.
At. Mayroon.
Mayroon nga ding butter cookies. Masarap nga din to at sana nga din makapagbenta kami nito.
Masarap.
At hindi lang yun, pati toyo na mula sa aming bayan.
To. Hanggang.
Hanggang dito na lang muna, ituloy na nga lang natin yung kwento sa susunod na video. Bye-bye!